Oh, sabi ko sa'yo. Baha na, Kuya Boy? Ha? Ang ano? Yung aso? Yeah, ang lalim pala, oh. Pumasok na? Saan? Sa loob? Ay, grabe, baha na to. Pati pala sa loob, oh. Pasok talaga dyan. Ah, grabe. Yeah. Ah, grabe doon, ang lalim doon, oh. No? Andun na nga sa loob ng bahay, eh. Naglinis nga kami. Naglinis kami lahat. Ay, grabe lalim yan dyan, oh, Kuya Boy. Ha?
Let's rock.
The human has been neutralized.
Panibagong araw, panibagong vlog. Oy, ulan na. Iyan, inabot na yung ano namin. Ayan, tingnan natin, guys. Mga kabarako. Baha na. Oh, hanggang ano namin. Ayan, panoorin natin. Sino magtatapon ng basura? Maulan! Mga baliw dito eh. Wala, maulan! Wala na mag-ano dyan! Ayan, oh, laki no. Grabe ulan dito. Oh. Namin. Oh, sa labas, oh, grabe, punong-puno. Ah, para ng dagat yung kalsada. Malalim, oh, yung tao. Lalim, oh. Ha? Oh. Hanggang loob ng bahay. Grabe. Ayan. Abot na hanggang bahay. Ayan, malaki pa rin. Oh. Dumaan yung ano, grabe, umaalon.
Grabe, ang baha. Lampasan yung tubig sa amin. Ah, pagod. Grabe naman ito. Oh, bahala ka dyan, oh. Ay, nako. Tama na ng ulan. Tek. Binaha na. Binaha. Grabe. Oh, sabi ko sa'yo. Baha na, Kuya Boy? Ha? Ang ano? Yung aso? Yeah, ang lalim pala, oh. Pumasok na? Saan? Pumasok na? Sa loob? Ay, grabe baha na to. Pati pala sa loob, oh. Pasok talaga dyan. Yeah. Motor, oh. Yeah. Ah, grabe. Grabe yung baha dito. Sa amin, lubog na lahat. Yeah. Ah, grabe doon, ang lalim doon, oh. No?
Kanina rin mo din. Panangano pa nila.
Ando na nga sa loob ng bahay, eh. Naglinis nga kami. Naglinis kami lahat. Ay, grabe lalim yan dyan, oh, Kuya Boy. Ha? Yeah. Grabe, oh. Oh. Kaya ng motor yan. Mababaw na nga yan, eh.
Eh, sabihin mo yung motor na yan, lampas niyo yan sa may Pakano, wala na ng takip niya.
Oh. Kanina?
<laughs>
<laughs> Manigarilyo tayo. Ay, pilit na tayong susuog sa baha. Matagal pa itong baha eh. Mabuti nga, bumaba dahil sa kay Bert eh. Ayan, oh.
Kung hindi ito ano na tao sa ano, maalalahanin sa mga pagbaha, talagang hindi mahuhupa pa eh. Hanggang doon sa loob ng bahay. Nagmap nga ako eh.
Ah, sa amin, yun, dagat na.
Ah, sa akin hindi masyado dahil ang pintuan, linagyan ko ng towel na mahaba, tapos inipit ko, <laughs> sinarado ko. Kunti-kunti lang ang pumasok. Pati sa kusina.
Ay, dagat. Lumaktaw na sa ano namin, hakbangan eh.
Ay, grabe. Yan nga sa akin. Sa ano? Sa may pinto talaga, pag mag-along kunti, wala na baha. Ay, grabe, oo. May mga halaman pa nga doon, Kuya Boy, oh. Sa inyo yata yun eh. Diyan oh, sa gilid na yan ng gulong. Ay, grabe ng ulan yun. Parang binubuhos lang. Mabuti nga itong bata na to.
Buwan ng kagawad, buwan.
Oo, pag tumakbo ito ng kagawad, eh, malamang 100% panalo. Dito yung kandaanan ng tubig, ang exit ng tubig. Diyan. Diyan na sa butas na yan.
Let's rock.
The human has been neutralized.